Na yung panahon nga ng tag-init, ay napagpasya naming maligo sa isang resort. At pagdating namin ay agad kami kumain dahil kami ay gutom na. At ito nga si Tristan pagkatapos kumain ay naglakad-lakad muna. At ito nga rin si Nathan kumakain ng pakwar dahil isa ito sa favorite niya. Maya-maya nga lang si Kare biglang sumulpot sa camera at sumunod naman ang kapatid niya. At lumipas nga lang ang ilang minuto, agad-agad na din kami naligo na. Dito rin muna pala kami unang lumublob sa mababaw na swimming pool upang samahan ang tatlo kong anak at para din makapag-enjoy sila. Maya-maya nga lang itong si Tristan gustong lumipat sa malalim-lalim na swimming pool para naman daw masubukan niya.
Baywang lang ba?
Babaw lang eh.
Ito nga si Kari sa sobrang saya niya, tumatalon pa siya. Dito nga naglakad-lakad muna kami sa resort upang makita kung gaano ba talaga ito kaganda. At dito nga merong bumungad sa amin na malaking sapot ng gagamba. At si Kari nga agad-agad umakyat dito na para bang siya ay gagamba. At siyempre, magpapatalo ba naman ang iyong papa? Eh, baka si Papa Gian.
Ano ga?
Marami nga rin pala sila ditong palaruan tulad ng waterfalls, slide at iba pa. Ito ang anak kong si Nathan, talagang makikita mong sobrang saya niya. Kaya ikaw na nanonood, ano pang hinihintay mo? Yayain mo na ang iyong pamilya. Lagi mong iisipin na ang buhay natin walang rewind. Kaya dapat ang isipin natin ang buhay natin ay lagi lang masaya. At nito nga si Nathan gusto sana mag-slide kaso parang natatakot siya.
Slide na, slide! Nathan! Oh, doon ka!
At itong si Kari biglang sumisid sa ilalim at nahuli niya ang paa ng mama niya. Maya-maya nga guys, naglakad-lakad muna ako at nakita ko yung kasama kong si Jorox Bay, nandito na pala.
Ay, nandito ba pala? Nandito pala! Pala si Jorox Bay!
At dahil nga nandito si Jorox Bay naliligo, ay dito na rin muna ako magsuswimming kasama siya. Gamit ko nga lang pala dyan na pang camera yung cellphone ko. Takot na takot niya ako dyan na baka mabasa at masira.
Dito ko nababasa yung cellphone ko. Oh. Hey! Hey guys, welcome to ito.
Uy! Tara! Tara! Follow tayo! Ilalim! Babasa yung cellphone ko.
Dito nga guys, binalikan ko na ang aking pamilya at tingnan nyo, talaga namang nag enjoy sila. Dito sabi ko, asan si Nathan? Kala ko nawawala na, pero sabi ng mama niya, andun sa kabila kasama ng tita niya sa may slide.
Slide ka! Slide! Slide ka! Slide! Slide! Slide ka na! Dali na! Slide! Dali! Slide! Slide na dali! Ha? Sabay tayo? Ha?
Dito guys, sinamahan ko mag-slide si Nathan kasi hindi niya pa talaga kaya mag-isa. Kaya ayon, sinabayan ko siya. Nung makapag-slide niya kami, talagang kitang-kita mo sa mata niya na sobrang saya niya. Iba pa rin talaga guys ang saya kapag kasama mong gumagala ang iyong buong pamilya. Kaya guys, habang tayo ay nabubuhay pa at nakakasama pa natin sila, lubos-lubosin na natin ang pagpapadama ng pagmamahal sa kanila. Para kapag dumating ang panahon na tayo ay matanda na, tayo naman ang aalagaan nila.
Talon ka na dali. Hindi ka mag-slide dito dito. Gusto mo mag-slide dito? Ayan. Sige dali.
Dito nga mga tol, hapon na, kaya naman yung tatlong bata, binihisan na namin dahil sila ay nilalamig na. At dahil nga hapon na niyan, ng ibang tao ay nagsiuwian na at hindi na rin namin sinayang ang natitira naming oras at kami ay nagpicture-picture muna.